Kasama ko ang aking buong pamilya sa ating evangelism at ating katuwang si Pastor Noel at tayo ay mangangaral ng salita ng Diyos patungkol sa kaligtasan.
Pero ang haba ng habag ng Diyos, ang haba ng pasensya ng Diyos, para ikaw at ako ay makaranas pa ng kaligtasan at hindi mapahamak sa dagat-dagatang apoy. Yan yung gusto ng Diyos. Ano pong sabi diyan? Forgave their iniquity. Pwede, pwede pala tayong patawarin ng Diyos sa ating mga pagkakasala. Yun yung kahabagan ng Diyos sa atin, mga minamahal. And destroy them not. Yea, many a time turned He His anger away. Maraming beses na, maraming pagkakataon na na inilayo na ng Panginoon ang kanyang galit sa sanlibutan na pwede naman isang snap na lang, wala na tayong lahat. Pinili pa ng ating Panginoong Hesukristo na mapako sa krus para lang ikaw at ako ay makaranas ng kaligtasan. Ganun na dapat natin tignan ang sakripisyo, ang habag, ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, mga minamahal.
Yung tanggapin ang Panginoon. Amen. Praise the Lord po.
Amen.
Salamat po sa Panginoon.
Praise God.
Habang manatili lang po tayo nakataas ng kamay at lahat po ng nakataas ng kamay, Pastor, gusto ko pong tanggapin si Jesus. Pwede mo bang tumayo ka sa iyong pagkakaupo at mananalangin po tayo? Sige po, tayo po tayo. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise God.
Amen. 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 Kung seryoso ka sa iyong desisyong gagawin na tanggapin si Jesus, nakilala ko po ang aking sarili. Makasalanan po ako. Patawarin niyo po ako, Panginoon, sa pagiging makasalanan ko.
Sa biyaya ng Panginoon ay nasa seventy katao ang nagpahayag ng kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo at nawa ito ay naging totoo sa kanilang mga puso upang maranasan ang kaligtasan. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating Diyos sa lahat ng mga biyayang ito. At salamat din po sa lahat ng mga mananampalatayang patuloy na tumutuwang at sumusuporta sa gawaing ito na yung mga yan ay ipinambibili natin ng bigas at Biblia upang yan po ay magsilbing lambat upang sila ay mahikayat natin na makapakinig ng salita ng Diyos. Yes, yung mga bigas na yan isang araw matatapos, mauubos din yan. Pero mahalaga na narinig nila ang salita ng Diyos dahil sinasabi ng Biblia, faith cometh by hearing. Kaya't sa kanilang pakikinig at doon tumimo sa kanilang puso ang salita ng Diyos at sila ay may tunay na pananampalataya, ay dyan po sila maliligtas, mga kaibigan, mga kapatid. At sa mga tao at mga mananampalataya pang gustong tumuwang sa gawaing ito, ay malaya po kayong makapag-send sa ating GCash account. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.